Ano ba itong maliit na lugar na ito? Sabi ko, naglilinis na dito. Bingi ba ako, putanjay na, hindi pa kami tapos kumain. Bulag ba kayo, kayong dalawa? Magsasara na ng maaga ang tindahan ngayong gabi. Libre ko na ang kinain ninyong dalawa. Mas mabuti pa'y umalis na kayo. Umalis ka dyan. Wala kang karapatang magsalita dito. H M P H, hindi ko inakala na may ganitong makasariling magandang babae sa maliit na tindahang ito. Mga kapatid, tingnan ninyo ito. Ha ha ha. Kung ayaw mong umalis, pwede ka ring sumama. Samahan mo kaming mag-inuman. Sino ka bang walang hiya ka? Umalis ka, walang hiya, dahil sinabi mo iyan. Ipapakita ko sa iyo ngayon kung paano umalis. Kung magiging bastos ka ulit, huwag kang magtataka kung hindi ako magiging magalang sa iyo. Haha, tingnan mo ang hitsura mong mahina. Naglakas loob ka pang hamanin ng aking ikaapat na kapatid. Alam mo ba kung sino ako? Wala akong pakialam kung sino ka. Umalis ka na. Naiinis na rin ako. Mga kasama, gusto yata ng batang to na mamatay na siya. Bigyan natin siya ng pabor. Ipakita natin sa kanya kung ano ang mangyayari sa mga matitigas ang ulo. Bitawan mo, huwag kang mag-alala, nandito ako. Talagang matigas ang ulo niya. Ah, tingnan natin ngayon. Ang katawan mo at ang bibig mo. Alin ang mas matigas? May alam pala sa pakikipaglaban. Hindi nakapagtataka kung ganyan ka bang. Alam mo ba kung sino ako? Ko si apat na kuya. Mahigit sampung taon na akong naglalakad dito. Lahat ng ito ay teritoryo ko. Wala pang nakakalabas ng buhay na naglakas loob na magulo sa teritoryo ko. Anong gagawin mo? Huwag mong isipin na dahil marunong ka ng konting martial arts, pwede mo nang gawin ang gusto mo. Hindi ba kayong mga tao ang gumagawa ng gusto ninyo? Alam mo ba kung sino ang boss ko? Mababaliw ka kapag sinabi ko sa iyo. Sino ba ang boss mo? Mababaliw ako. Pakinggan mo, ang boss ko ay si Yang Zikheng. Ang pangalan niya, sa buong Tianhai City, walang hindi nakakakilala, walang hindi nakakaalam. Siguro narinig mo na siya, di ba? Kilala ko nga siya. Kakikita ko lang sa kanya kahapon, ha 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 ha. Kahit nakita mo siya, sino ka ba naman? Ang boss namin ay hindi mo basta-basta makikita kahit gusto mo. Huwag kang ang magyabang dyan ng walang basehan. Kung marunong kang makiramdam, lumuhod ka na ngayon at magbigay sa akin ng tatlong malakas na pagyuko. At ikaw, magandang dalaga, kung sasamahan mo ako ng maayos, hindi na kita papansinin. Kaya kung hindi ako marunong makisama, huwag mo akong sisihin. Kung magiging malupit ako.
Ikaw ang naghanap ng suntok na yan. Kung matapang ka, hintayin mo ako. Tara na. Suhan, baka hindi sila mapapaalis. Umalis na tayo. Oo nga, umalis na kayo agad. Huwag na kayong mag-aksaya ng oras. Kung hindi natin sila kayang labanan, hindi ba natin sila kayang iwasan? Boss, pasensya na sa abala. Babayaran ko muna ang pagkain sa mesa na ito. Hindi, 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 umalis na kayo agad. Sinaktan niyo ang mga tao ko at gusto niyo pang umalis. Sino ang ganoon katapang? Titao ko, naglakas loob kang saktan, Yan Ge. Boss, ako ang sinaktan niya. Dahil lang may alam siya sa martial arts, sinaktan niya ako. Nagmamayabang pa siyang kilala ka niya. Huwag mong ilalayo ang baril sa kanya. Ikaw na walang kwentang bagay. Dumating na ang katapusan mo. Sinasabi ko sa iyo, hindi mo man lang tiningnan kung sino ka. Nang ahas kang guluhin si Ginoong Su. Isa ka pa, isa ka pa, puro ka lang problema na ginagawa ko. Si Ginoong Su ay isa sa mga tauhan ko na hindi nakakaalam at nakasakit sa iyo. Patawarin mo po kami. Ang mga tauhan mo ay napakahusay. Hinalay sa harap ng publiko ang aking nobya. May tao rito, halika rito. Hilahin mo siya at baliin mo ang mga binti niya. Aray, bugbugin mo siya. Miss Kiao, ako po ang may kasalanan sa hindi ko pagdisiplina. Humihingi po ako ng paumanhin sa inistorbo ko kayo. Pakiusap, tanggapin ninyo itong Platinum Membership Card. Ito na ang aking paghingi ng tawad sa inyo. Sapat na ang kaguluhan ngayon, pagod na kami. Umuwi na tayo. Hi, ako na lang maghahatid sa inyo. Hindi na, magtataksi na lang kayo pauwi. Ah, oo nga pala, yung mga tauhan mo kasi ang gumawa ng ganito kagulo ngayon. Nagmamadali pang magbayad. Sige, sige, babayaran namin. Bakit si Yang Zikheng ay parang nakikipag-usap sa dalawang tao kahapon? Suhan, bakit ganoon siya kamagalang sa iyo? Talaga namang mahirap intindihin itong si Sukan. Maaari po ba kayong pumunta rito, Ginoong Su? Ano bang nangyari sa akin, si Boss Zhang? Dahil lang iyon sa si Luo Cheng. Ang pinsan niya ay kasali rin sa Underground Circle. Nang ma-disable si Luo Cheng, nalaman ng pinsan niya na may kinalaman ako sa bagay na ito. Pinalibutan nila ako rito. Mapipilitan akong ibigay ka sa kanila. Nasaan ka? Pupunta ako agad. Sa Entertainment City. Boss Yang, sino ba talaga itong si Liu Cheng? Naglakas loob siyang saktan ka. Ang kuya niya ay si Liu Fang. May impluwensya siya sa Tianhai City. Maituturing na kasing lakas ko. Hindi naman ako natatakot sa kanya. Pero hindi ko alam kung saan siya nakakuha ng magaling na mandirigma. Binali niya ang mga kamay at paa ng aking kapatid. Nang araw na iyon, si Yang Zikheng nga ang nag-asikaso sa mga sumunod na pangyayari.
Hindi ko inaasahang nadamay pa ang mga tao niya dahil dito. Anong klaseng mandirigma? Isang Thai boxing master. Sabi nila, galing pa raw sa labas iyan. Dati raw siyang nag-aaway sa ilegal na laban. Maraming dugo na ang nahawakan niya. Sobrang lupit. Nagsabi pa siya ng matinding banta na kailangan ko raw magbaw at humingi ng tawad sa kapatid niya. Kung hindi, papatayin daw niya ako. Mahirap siyang harapin. Ang Muay Thai, naglakas loob pang tawaging eksperto. Nagsimula ang bagay na ito dahil sa akin. Dahil sa inyo, nadamay ang mga taong iyon. Nasaan sila ngayon? Sabihin mo sa akin. Pupuntahan ko sila. Titingnan ko kung gaano kalakas ang tinatawag nilang eksperto. Oh, Boss Yang. Hindi ko inasahan na matigas ka pa rin. Ang mga tauhan mo ay natamba na. Bakit ka pa lumalapit? Naisip mo na, lumuhod ka lang, hindi ba? Maliit na bagay lang yan. May sasabihin ako, huwag kang mayabang. Teritoryo ko ito, linisin mo ang bibig mo, ha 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 ha. Ang teritoryo mo simula ngayon ay hindi na sa iyo. Hindi pa ganoon karami ang tao ni Boss Yang. Kung luluhod ka, mapapatawad na ito, para hindi maging kaiya-hiya kapag dumami na ang tao. Gusto mo bang maging katulad ng iyong guangdi? Mabali ang mga kamay at paa, at hindi makabangon sa kama ng kalahating taon. Si Liu Cheng mo, hindi na sana makabangon sa kama ng kalahating taon, di ba? Oh, mali. Isa na siyang pilay, hindi na siya makakatayo habang buhay. Sino ka ba, ha? Nagsasalita ka ng masama tungkol sa pinsan ko. Ay, pinsan mo pala. Kaya pala kamukha mo siya. Pareho kayong walang pakialam sa buhay. Bibigyan kita ng isang pagkakataon. Lumuhod ka at humingi ng tawad sa mga nasugatang kapatid na ito. At palalampasin na kita. Ha ha ha. Sino itong bastos na bata? Puro kalokohan ang sinasabi. Yang Dacheng, ito ba ang eksperto na inanyayahan mo? Bakit parang mukha siyang binatang maputi na pinulot lang sa kalye? Baka naman isang suntok lang, mamatay na ako. Wala na akong pasensya para makipag-aksaya pa ng oras sa iyo. Uulitin ko sa iyo, lumuhod ka at humingi ng tawad. Kung hindi, huwag kang umasang may makakalabas ng buhay sa Entertainment City na ito ngayon. Bata ka, anong klaseng tao ka ba? Pero hindi na mahalaga. Mula ngayon, isa ka ng patay na tao. Sige, lumuhod ka o mamatay ka. Ang hina mo. Wala akong interes na makipaglaban sa iyo. Bibigyan ko kayo ng huling pagkakataon. Lumuhod kayo at humingi ng tawad sa mga nasaktan nating kapatid. Hindi ko na kayo pagbabayaran. Kung hindi, kayo ang mananagot sa inyong gagawin. Yang Zicheng, akala ko pa naman may kinuha kang eksperto. Isa palang tanga. Yang Yung, huwag mo siyang kausapin. Balewala mo muna siya sa akin. Ginoong Su, mag-ingat ka.
Bakit hindi ka sumusuntok? Mas mabilis ka pa pala sa galaw ko. Akala ko may kaya ka. Hindi ko inakala na ganyan ka kaina. Sobrang nadismaya ako sa iyo. Hoy, nasaan na yung sinasabi mong Muay Thai Master? Ha ha ha, nandyan lang siya. Ito na ba yung sinasabi mong Muay Thai Master? Sa susunod, huwag mo na akong isasama sa mga basura na tulad nito. Akala ko naman gaano ka kagaling. Sino ka ba talaga? Huwag kang lumapit, tatawag na ako ng pulis. Lumuhod ka at humingi ng tawad. Pasensya na. Maaari kong sabihin sa iyo, si Liu Cheng ay si Liu Bei. Kung ang isang basurang tulad niya ay hindi pa rin magbabago, gagawin kong pagsisihan niya ang pagdating sa mundong ito. At saka, kung mayroon kang reklamo, maaari mo akong puntahan ng direkta. Kung sasaktan mo pa ang ibang tao, pagsisisihan mo ito habang buhay. Opo, alam ko na, Boss Yang. Alam na niya ang pagkakamali niya at humingi na ng tawad. Hayaan na lang natin itong matapos, ano sa tingin mo? Lahat ay ayon kay Ginoong Su. Umalis ka na. Ruran. So K A, anong ginagawa mo rito? Dapat ako ang magtanong niyan sa iyo, hindi ba? Ito ang kumpanya ng asawa ko. Anong ginagawa mo rito? Asawa ko, P W E, hindi ka ba tumitingin sa salamin para makita mo ang sarili mo? Kung may alam ka sa sarili mo, umalis ka na. Kung hindi, huwag mo akong sisihin. Kadalasan kasi naririnig ko sa asawa ko na may nanghaharas sa kanya. Naiistorbo siya sa trabaho. Ikaw dapat ang nagsasabi niyan. Huwag mo lang tanggapin ang puso ko. Sila ang tunay na bagay. Mas mabuting umalis ka na lang. Kung makita ko pa kayong dalawa. Nakita ko nga ang ganda ni Yushan. Tungkol naman sa iyo, hindi ko lang napansin. Tanga talaga siya. Punyeta, ayaw mong magpaawat, sige, ipaparanas ko sa iyo. Ngayon, talagang ipapakita ko sa iyo. Sinampal mo ako, sinampal kita, anong problema mo? Umalis ka na, halimaw, papatayin kita. Hoy, sabi ko, bakit ganyan kabastos ang bibig mo, ha? Bitawan mo ako, alam mo ba kung gaano kalakas ang pamilya mo? Huwag mo siyang galawin kahit isang kagat, hindi pa rin siya mapipilit. Sige, ipakita mo na ang lahat ng kaya mong gawin. Pero sasabihin ko sa iyo, si Wu Yushan ang aking fiancé. Huwag kang magkaroon ng maling pag-asa sa kanya, pipilitin ko pa rin siyang kunin, at gagawin ko iyon gabi-gabi, anong pakialam ko? Nako, Ginoong Wu, anong nangyari sa iyo? Bakit ka ganyan kakalmado? Hindi ko kayang tanggapin yan. Tumayo ka na. Ano ang ginawa mo sa akin? Bakit hindi ako makatayo? Huwag ka namang maging bastos. Hindi kita ginalaw, ano bang ginawa ko sa iyo? Oy, bakit nakaluhod yung tao sa sahig? Ang nakakatawa, hindi ba siya yung nagtatago sa baba kamakailan at nakita ang pinto? May problema ba sa utak niya?
Huwag kang tumayo, ano ba ang ginagawa mo dyan? Yushan, nadulas lang ako kanina. Nadulas ka, bakit hindi ka tumayo? May kasabihan nga na maganda, kung saan ka nadapa, doon ka iiyak. Wu Xiao. Hindi ka naman iiyak, di ba? Masaya ako, pakialam mo ba? Masaya ka, Wu Xiao, mag-enjoy ka pa rito sandali. Kami, uwi na muna para kumain. Ah. Isang matandang lalaki ang nagpapanggap dito para manloko. Talagang walang hiya. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Umalis ka. Buisit, buisit. Mamamatay ka sa kamay ko. Ay, hindi ba't si Wuzhang iyan? Sino ba ang gumawa sa iyo niyan? Mukha kang papatay ng tao. Talagang malaki ang lugi ko. Ito ay limang milyon. Gusto kong tulungan mo akong sirain ang isang tao. Siya si Suhan. Kasalukuyan siyang nakatira sa sulok. Hindi naman. Hindi naman isang taon o dalawang taon na tayong magkasosyo. Alam mo namang sakim ako sa pera. Pero mas natatakot ako sa kamatayan. Suhan. Hindi ko kayang harapin ang pera na ito. Hindi ko rin kayang kitain ka. Hindi ka ba isa sa apat na pinakamalaking tao sa Tianhai? Bakit hindi mo kayang harapin kahit isang mahirap na doktor lang? Kung hindi ka naniniwala, maaari kang humanap ng iba. Bakit mo sinasayang ang oras ko dito? Akala ko si Boss Leo ay ang pinakamalaking tao sa lungsod ng Tianhai. Kahit ano pa yan, kakainin ko. Hindi ko inakala na wala lang palang kabuluhan. Huwag mo akong lokohin. Hindi ako nagpapadala dyan. Ngayon, kunin mo ang pera mo at umalis ka na. Hindi ako makikipagnegosyo sa iyo. Ikaw. Boss, dumating na sa Shanghai ang master ko. Wu Xiao, itong negosyo. Sinagot ko ang tawag mo, kuya, ikaw na tamad. Hinabol kita hanggang sa Tianhai City, para lang mapahiya ako ng ganito. Isang suntok lang, pinatumba ka na. Pasensya na, guro, hindi ako mahusay sa aking mga natutunan. Nawala ang aking kakayahan. Maaari ko bang itanong, maestro, si Suhan ay napakahusay sa martial arts at napakatuso. Si Zhang Yong ay pinalo na lang. Siyempre, alam kong gumamit ako ng paraan. Huwag nilang asahan na matatalo nila ang aking mga disipulo. Anong mga eksperto mayroon kayo sa Great Xia? Anong mga eksperto mayroon kayo sa Tianhai City? Wala kayong halaga sa harap ko. Oo, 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 iyon ang sinabi ko sa lahat. Ang Tianhai ay isang maliit na lugar. Walang mga eksperto na makakakuha ng iyong atensyon. Kailangan mo pa ring lumabas at turuan sila ng leksyon. Sa sampung milyong yuan, gagawin ko ito. Walang problema, dadalhin mo ako sa lahat ng eksperto sa Tianhai City, at magpadala ng hamon. Hahamonan ko silang lahat. Kung hindi sila lalaban, paluluhurin ko sila. Kung hindi, ako mismo ang papatay sa kanila. Sige. Ang yabang niya. Hahamonan ng lahat ng eksperto sa Tianhai. Sino siya? Ang yabang ng hinayupak na yan. Sino ang nagsabing walang magagaling sa Tianhai City namin? Sino ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob? Kuya Yang, oo. Kailangan pa ba nating ipaalam kay Mister Su?
Si Mister So ay naghanap kay Master Zayong sa pagpapatapon. Gusto niyang hamanin ang lahat ng eksperto sa Tianhan. Ang layunin ay magpakita ng kapangyarihan. Anong kalokohang master ng puwit iyan? Ang pag-insulto sa ating martial arts ay talagang nakakagalit. Siya ay may, sa ganyang kalalang kakayahan, gaano pa kaya kalakas ang guro niya? Mister So, nalaman ko na ang kalaban ay isang Hapon at humihingi ng pera. Kailangan mong mag-ingat ng husto, kaya pala isa siyang Hapon. Hindi nakapagtataka na hindi ka namin matalo. Mayroon bang eksperto sa Tianhai City? Kung gayon, hayaan mong sabihin ko sa kanya. Ang oras ng labanan ay pagkatapos ng tatlong araw. Pupuntahan kita sa pamilya Kiao sa oras na iyon, H M M. Ginoong Su, narito na ang lahat. Ang mas bata doon ay si Chen Feng. Ang mas matanda ay si Lao Xiao. Sila ang dalawa pa sa apat na malalaking pamilya sa Tianhai City. Ang matandang nakasuot ng lumang damit doon ay si Master Zuo ng Zuoyu Martial Arts School. Siya ang pinakatanyag na eksperto sa Tianhai City. Bata, narinig ko na mayroon kang hidwaan kay Liu Fang. Kaya si Master Gan ay malinaw na ikaw ang puntirya. Hindi ba kayo nagkasundo para magpatahimik ng sitwasyon? T S S, isang munting magnanakaw, nagkakapangahas pang tawaging eksperto. Ano pang ginagawa mo dyan? Akala mo dahil may nag-e-endorso sa likod mo, pwede ka nang magwala sa Tianhai ko. Talaga bang wala ng ibang martial arts master dito? Uyang, huwag mong sabihin sa akin na ito ang eksperto na ipinatawag mo. Anong kalokohan ito? Sa ganitong pangangatawan ko, aakyat pa ako para bogbog saraduhin. Hoy, ako si Yang Zikheng, hoy, hindi ko mahanap ang karakter na kasing husay ko. Kahit papaano, humanap ka ng kayang mabugbog. Maganda pa naman ang katawan ko, kaya ko pang masaktan. Tanging ako lang ang makakagawa nito sa mundong ito. Hindi pa lumilitaw. Ate, hindi ito biro. Umalis na kayo, huwag ninyong ikahiya si Boss Yang, may hangin. Pinapayuhan ko kayong maging magalang sa pagsasalita, si G. So ay hindi ganoon na basta-basta ninyong mapupuna, haha, G. Supa, Luoyang, hindi ka ba naloko ng batang ito? Tingnan mo, saan ba siya mukhang magaling? Hindi ba't mamamatay lang tayo mamayang gabi? Ang inanyayahan kong eksperto, si Achi. Isang matinding kalaban. Tingnan natin kung paano niya tatapusin ang walang kwentang master na yan. Basta nandyan si Master Zuo, kahit anong master pa yan, para lang yang tigreng papel, kaya na niyang tapusin yan sa ilang galaw lang. Mang Luo. Sinasabi mo na ang martial arts ng aking dakilang dinastiya ay may mahabang kasaysayan, lalo na ang mga kakaibang sekta. Mga taong maihahambing mo ay ang mga pangunahing maestro rito sa Hong Kong. Ang mga taong karapat-dapat sa titulong maestro, hindi ko pa nakikita, ngunit sa buong lungsod ng Tianhai na ito. Sa tingin ko, si Master Zuo lang ang maituturing na maestro. Ikaw, binata, hindi mo na kailangang magpakabayani dahil nandito ako, hindi ba?
Ako, nandito lang ako para makisali. Ang mga master na ito ang tunay na may kakayahan, hindi ba? Nandito lang ako para matuto, at tingnan kung gaano kahusay ang mga eksperto sa Tianhai. Kung gusto mong matuto, maaari kitang turuan ng ilang galaw sa ibang araw. Sa tingin ko, hindi na kailangan. Kung ganoon, hindi na maipapadala ang puso. Ako lang ang pinipili mo. Hay. Bata, dapat magpasalamat ka na lang sa ganyang bagay. Napakasimangot mo pa. Mga kabataan talaga, hindi alam ang sitwasyon. Kailangan mo pa ring magbayad balang araw. Natural na hindi ito dapat hingin. Hindi dapat hingin. Ipinatapon sila dito. Mga master ng posisyon, sila ang mga taong hahamunin natin ngayon. Mga basura lang sila. Ashu, baliin mo ang leeg niya. Umakyat ka at saktan mo sila. Bibigyan kita ngayon ng pagkakataong sumuko. Isang suntok lang ang ginawa niya. Ang Baji Fist ay mas malakas kaysa sa inaasahan ko. Ito ba ang tinatawag ninyong eksperto sa inyong gusali? Ang basura ay naglakas loob na umakyat at mamatay. Ano ang sinabi mo ulit? Basura, hindi ba pwedeng sabihin, ang pinakamahusay na tao sa inyong Tianhai City ay narito, hindi ba? Kung hindi, magpapakabait ako at bibigyan ko kayo ng daan para umatras. Basta't aminin ninyo na mas mababa ang inyong galing, at dadaan kayo sa ilalim ng aking hita, palalayain ko siya. Ano sa tingin ninyo? Ha ha ha. Si Master Okamoto ay talagang magaling. Sino pa? Sino pa ang nangangahas na umakyat sa entablado? Kung takot ka, umamin ka na ng pagkatalo. Anong pinagsasabi mo? Hindi kami aamin ng pagkatalo. Si Master Dong, pinalaki niya ako. Mukhang minamaliit ko ang kanyang lakas. Pinagsisihan ko na. Hindi ba't masyado kang mabigat sa pag-atake? Sa arena, walang awa. Bakit wala man lang ni isa sa inyo ang kayang lumaban? Siya ang may kasalanan dahil nagmalaki siya. Takot kang mamatay. Pwede kitang saktan. Ang laki ng yabang mo. Ngayon, tuturuan kita kung ano ang ibig sabihin ng Desu, Ginoo. Sa tingin mo, mananalo ba si Master Zuo ngayon? Hindi pa rin. Huwag mong sirain ang karangalan ng iba. Ang maliit na magnanakaw na yan. Kasalanan yan ni Master Zuo. Ang hapon na yan, ninakaw niya ang Baji Kwan ng ating dakilang siya. Ang suntok kanina ay matigas at malakas. Ang ibig mong sabihin, sa laban na ito, hindi matatalo si Zuo. Ha? Kaya mo bang tanggapin ang isang suntok ko? Mas malakas ka ng kaunti kaysa sa basura kanina. Huwag kang magmayabang.
Hindi mo alam ang iyong ginagawa. Ito ba ang tinatawag ninyong pambansang sining? Lahat ng inyong martial arts ay basura. Lahat ng inyong mga mananayaw ay basura rin. P asterisk tang ina, dapat mamatay na ang mga matatandang ito. Walang makakapigil sa kanya. Hindi ko inaasahan. Ang ating dakilang bansa ay inaapi ng isang hamak na hapon. Sinasabi mong basura ang ating sining. Wala kang karapatan, magnanakaw. Sino ka? Nagsasabi kang magnanakaw ako, hindi ba't hinahamon mo ang lahat ng eksperto sa Tianhai City? Nagkataon na isa ako sa kanila.